Randy, anak, nagugutom na ako. Nak!
Tay, magantay nga kayo. Tay, hindi nyo ba kaya igalaw yung kamay nyo? At magsubo sa sarili nyo? May lakad pa ako eh. Nagmamadali ako.
Randy, anak, sige, ilagay mo lang sa gilid. Susubukan ko na lang kumain mag-isa.
O sige nga, Tay. Subukan natin. Kung kayang kumain mag-isa. Baka matapon yan ha. O tamo, Tay. Hindi mo pala kaya. Tay, asan ba si Ares? Ako na naman maglilinis nito. Ay may lakad pa ako. Nagmamadali ako. Tay, simula na nagkaganyan ka. Hirap na hirap na ako mag-alaga sa'yo. Bakit kasi pinahirapan mo pa kami ng ganito?
Ano yan, kuya? Bakit mo sinisigaw si tatay ng ganyan?
Tingnan mo naman, Ares, ang ginawa, oh. Araw-araw na lang tayo pinahirapan ni tatay.
Bakit, kuya? Tinanong mo ba si tatay? Nung maliliit pa tayo? Kung nahihirapan siya palakihin tayo? Di ba? Hindi minsan, hindi siya nagreklamo. Kahit mag-isa lang siya na palakihin tayo. Kahit wala na si nanay. Kaya kuya, wala tayong karapatan na magreklamo. Dahil sinusuklian lang natin yung mga paghihirap niya at sakripisyo niya sa ating dalawa.
Tay, sorry po mga nasabi ko sa inyo, Tay. Patawarin niyo po ako, Tay.
Tay!
Tay.
Action.
Tay, tawarin niyo ako, Tay. Kung minasabi man ako sa inyo na hindi maganda. Saka sa'yo din, Aris. Patawarin mo ako.
Hindi may video.
Oo.